Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, hindi naman ito yung content ko, no? So, yan. Uh, for awareness lang, sa lahat ng mga umu-order online, pagka wala sa Shopee or Lazada, pag umorder ka lang sa Facebook, magdalawang isip na po kayo kasi ganito yung mangyayari. Buti lang, chinek ko agad. Yan. Ito yung pangalan nun. Papakita ko sa inyo. Ito yung conversation namin. Yan. Ang in-order ko dito ay halagang one thousand five hundred pesos. Yan. Pinakita pa niya yung picture ng i-send niya sa akin, pati yung profile ko, yan. Pinakita niya yung send sa akin na smartphone, may SIM card, tsaka may, yan, merong tempered glass. Pero tingnan nyo naman, nung dumating, yan ang laman. Yan, nandiyan pa yung rider nung kanina, oh. Yan ang laman. Ito yan. Yan. Ito ang dumating sa halaga na one five. Yan. Okay? So, for awareness lang, ito yung profile niya. Yan. Pagka meron kayong mga direct bodega na o-orderin online, wag na wag po kayo magtitiwala dyan. Meron pang isa yan. Ito pa yung isa. Nasaan na yung isa? Ayan, ito. Itong Quicktel phone na yan. Sigurado isa pa to. Pag dumating to, bibidyohan ko ulit to. Itong isa na to. Siguradong scam to. Ayan. So, ayun. Uh, yung mga pinaghirapan ng tao, masasayang lang dahil sa mga scammer na to. So, hayaan na natin sa impyerno lang sila magkita-kita. Yan. Itong scam na to. Yan. Yan, ha. Yan, oh. Eh, yung sabi ko sa kanya, oh. Oh. Di na nag-reply. Yan ang dumating, oh, di ba? Pero wala naman sa atin yan. Kinikita naman yung pera. Yun lang. For awareness, guys, pakishare itong mga video na to. Para ano, mawala yung mga scammer na yan. Kaya natin ang load ang kumuha sa kanila. Bye!